Okay guys, bigay tayo ng reaction dito sa viral video, no, ng dalawang estudyante na nahuli sa akto, no, sa sementeryo ng isang vlogger. So, tinanggal lang natin yung ano dito, no, hindi natin i-disclose yung kanilang mga pangalan at kung saan to nakunan para naman maproteksyonan yung kanilang data privacy. At isa pa, hindi na natin blinurred yan kasi hindi na makita yung mukha. So panoorin muna natin yung video bago tayo mag-reaction.
Ba't andyan kayo? Ba't andyan kayo? Bawal dyan, kuya. Ba't dyan kayo nag-ano ng ganyan?
Bakit? Bakit?
Anong bakit? Hindi niyo ba alam na sementeryo to? Hindi niyo na ginalang yung mga nakalibing dito.
Ano alam mo?
Anong pakialam ko? Sinasabihan ko lang kayo, kababata niyo pa, ganyan ginagawa niyo, tapos dito pa. Meron naman mga private place na pwede niyong pagganyanan. Oh, ano yan? Ano yan? Huwag kang ganyan. Hindi, sinasabihan lang kita, huwag mong mamasamain. Nandito ako, nag-explore ako, kuya, hindi para kung ano. Kuya, kuya, lumayo kang konti. Lumayo ka. Hindi, kakausapin lang kita. Ang sinasabi ko sa'yo, bakit dyan kayo nag-ano? Alam nyo naman na bawal dyan, at sementeryo yan. Kasi tulad niyan, may mga nakalibing dyan, hindi nyo na ginalang dyan. Hindi nyo ba alam na bawal yung ginagawa nyo? Pati yung... Kaya ako nandito, nag-explore ako. Nag-explore ako dito kasi may pupuntahan ako doon. Eh, nakita ko kayo dyan. Paano ba ako makakadaan dyan? Alam nyo naman na bawal yung ganyan. Bakit dito pa? Wala ba kayong mga bahay? Huwag kang ganyan, kuya. Hindi ako natatakot sa'yo. Hindi ako natatakot sa'yo, kuya. Wala ba kayong mga bahay para magganyan kayo? Hindi, hindi ako umaatras. Sinasabi ko lang sa'yo. Ayoko ng gulo. Ayun o, ano yung mga taban-taban mo? Ikaw pa galit, ikaw na nga yung ano? Ikaw pa galit, kayo na nga yung nahuli. Huwag mong mamasamain. Ayan guys, oh, siya pa galit, sila na nga nahuli. Siya pa galit. Ayan guys, oh, manununtok, may hawak oh. May hawak. Kayo na nga nahuli, kayo pa galit.
Delete yan.
Anong i-delete? Ba't ko i-delete to? Ano bang masama sa ginawa ko? Nagbablog lang naman ako dito. Bakit kasi nandiyan kayo? Ay, public place yan. Public place yan eh. Dadaan ako yan. Natural, dadaan ako dyan. Huwag ka naman ganyan, kuya. Hindi ko kayo kagustuhan na makita dyan. Nag-explore ako sa sementeryo. Saka may permit ako. Hindi ako pumunta dito. Kaya ano? Anong i-delete? Bakit kasi andyan kayo gumagawa ng kababalaghan? Ano bang ginagawa niyo dyan? Kitang-kita ko yun, no? Yung kasama mo.
Tirahin ko yan.
Anong titirahin ko? Hindi ako natatakot. Dala-dalawa pa yung dala mo, ha? Huwag naman ganyan, kuya. Bakit? Bata ka pa. Bata ka pa. Bata ka pa, kuya. Hindi ako natatakot sa'yo. Bata ka pa. Huwag kang ganyan. Umayos ka. Umayos ka. Ang sinasabi ko lang sa'yo, bakit dyan pa? Pwede naman sa private. Hindi ko naman kagustuhan na madaanan kayo dyan dahil dumadaan lang ako. Anong wag mo sa akin tutok? Anong i-delete? Bakit, kuya? Kanina Tinabig mo na nga yung camera ko eh. Hindi lang tinamaan eh. Hindi para sa iyo yung video ko, hindi para sa pagtutok ko sa inyo, pag-video ko sa inyo. Dumadaan lang ako dito, nakita ko lang kayo. Eh kung hindi kayo dyan sa sementeryo gumagawa ng kababalaghan, eh di sana hindi ko kayo makikita. Sa mga sementeryo talaga ako nag-explore. Bakit kasi nandiyan kayo? Bago-bago lang napasukan, nandito na kayo. Kauuwian niyo pa lang siguro, ayun oh, andun pa yung bag mo. Ah, ano delete? Ano delete? Ay, kuya, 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 huwag kang ganyan. Huwag kang ganyan, kuya.
Eh guys, so nakita natin, no, yung nahuling lalaki pa yung nagagalit, no, nung nahuli ng vlogger, no. Tapos pilit niyang pinapadelete yung video. Siyempre, ang side ko naman doon, hindi ko buburahin yun. Bakit? Kasi nasa private place, public place ako eh. Yung cemetery guys ay public place, no, lalo na kung public cemetery. Okay, so nagbibideo siya doon kasi vlogger siya eh. Eh hindi naman niya kagustuhan na mabidyohan yung ganong pangyayari. So nung sinita niya, eh nagalit yung lalaki at hindi lang akma, talagang pinutol ko lang yung video pero nagkaroon ng konting komosyon doon sa part na yon, no? So ano, maling-mali, maling-mali talaga, no? Dahil nga na-post yan at nag-viral, eh gumawa tayo ng reaction. So ang importante lang naman dito ay hindi yung kahihiyan ng mga bata na yun eh. Kaya nga tinanggal na natin yung identity nila at hindi natin sasabihin kung saan lugar. Ano to, i-general na natin yung comment natin para sa mga magulang na sa panahon ngayon ay nagpapaaral ng mga anak. Kung napapansin nyo na medyo naliligaw na ng landas yung mga anak nyo, nag-iiba na ng ugali, sumasama na sa iba-ibang barkada, abay, medyo subaybayan nyo na, no? At ilayo sila hanggat maaari sa mga ganon. Lalo na yung mga maagang nagbo-boyfriend at hindi nyo kilala yung boyfriend o may mga tinatago sa school. Kasi yung mga estudyante, no? Na dinala niya yung babae dun sa sementeryo. Tapos nabidyoan sila. So, mapiprevent, no, sa inyo ng mga sariling pamilya at mga anak. So, thanks and pakipollow mo naman ako at i-share kung nagustuhan mo yung video para makagawa pa tayo ng mas marami. Okay? Thank you.